Kami hawakan. Wala kaming ginagawang masama.
Walang ginagawang masama. The two of you barge in here, disrupt our program, and sling all kinds of nasty stuff about Aera and I, tas wala kayong ginagawang masama. Mabuti pa, sumama na kayo sa mga guards dahil kung hindi, kakasuhan namin kayo ng trespassing and public disturbance. Ora mismo.
Attorney Alon naman. Walang permission at knowledge ni Lilet ang auction na to. At may karapatan pa rin siya sa naiwang properties ni Attorney Meredith.
Bingi ka ba, ha? Kay Lilet na mismo nanggaling, oh. Na wala siyang interes sa lahat ng mga ari-arian ni Mati. Oh. Not unless kung puro kaplastikan lang lahat ng sinasabi mo, Lilet.
Mm-hmm.
Hmm? And you know what? Just admit it. Na kaya ka andito. Just to make sure na may makukuha ka sa proceeds ng auction na to.
Hindi ako mukhang pera. Kung sinunod mo lang sana yung pangako mo sa akin na ibibigay mo sa akin yung brooch ni nanay, wala kang maririnig sa akin. Bakit mo ba pinagdadamot yun sa akin, ha? Yun na nga lang yung kaisa-isang bagay na magpapaalala kay nanay sa akin eh. Yun na nga lang yung magpapasaya sa akin, hinaharangan mo pa?
So now you know how it feels kapag may kumukontra sa happiness mo. And that's what you've been doing to me at kay Rian. Lagi ka na lang kumukontra na maging masaya ako with the man I love. Pwes ngayon, quits na tayo. Kaya huwag ka nang magtaka kung bakit ako galit sa'yo. Kaya pwede ba? Umalis ka na? Palisin niyo nga to!
Kung kami hawakan, aalis kami!
Alis!
Tara na.
Ninang, kahit ano pong pakiusap ko kay Aera, ayaw na po niya akong pakinggan eh. Parang bulag na bulag na po siya sa pagmamahal niya kay Attorney Alon. Wala na po siyang ibang pinapakinggan kundi yung mapapangasawa niya. Kaya kahit nakikita po niya akong nasasaktan, wala na po siyang pakialam.
Akala ko pa naman, talagang nagbago na yung si Aera. Bumalik na naman pala yung masama niyang ugali.
Tina, kulang po ba ba ako bilang ate niya? Kasalanan ko po ba kung bakit siya nagkakaganyan? Kung naging supportive lang po ba ako sa kanila ni Attorney Alon, hindi po ba mangyayari to?
Anak, huwag mong sisisihin ang sarili mo. Mabuti kang kapatid. Wala kang inisip kundi ang kapakanan ni Aera. Kung may dapat ka mang sisihin, walang iba yon kundi si Attorney Alon.
Bakit niyo po nasabi yun?
Di ba, anak? Bumalik lang naman yung magaspang na ugali ni Aera nung maging sila ni Attorney Alon. Alam mo ha, umpisa pa lang na makilala ko yung Attorney Alon na yan, mabigat na ang loob ko sa kanya. Parang, parang nasa loob ang kulo niya. Alam mo, Lilet, feeling ko talaga siya yung bad influence kay Aera. Baka nga ginagatungan niya at nilalason niya yung isip ni Aera para awayin ka. Dahil alam niya na ayaw mo sa kanya.